Ang taong nabubuhay sa liwanag ay wala sa kadiliman. Ito ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Kamusta po kayo? Sa araw na ito, pag-uusapan natin is about living in the light o yung mabuhay ayon sa liwanag. Ano ba ang iniisip nating maliwanag? Actually, ang liwanag ito nagmumula sa apoy or sa ilaw, no? Sa ilaw. At meron tayong source ng ilaw. Ito yung araw natin, no? Yung araw na makikita sa kalangitan. Ganun din paggabi ay meron tayong buwan at meron din tayong mga tala, no? So ito yung mga celestial lights o yung sibulan, adlaw, tala. Ika nga, no? At ating pinaparangalan siya dito sa ating templo na araw-araw natin tinatawag upang itaboy ang kadiliman na bumabalot sa ating buhay. So, ang pagkakaroon ng liwanag, ito yung pagkakaroon ng kaisipan na malinaw, na clear thoughts, no? Yung malinaw na pag-iisip at sa pagsasagawa ng tamang desisyon sa buhay. At marami ngayon is nababalutan talaga ng kadiliman at kailangan ng mga taong nagtataglay ng liwanag, no? Yung mga tinatawag nilang light worker, na dapat is tumulong tayo sa mga tao na magbigay ng liwanag. Katulad ng ginagawa natin araw-araw, nagpapaliwanag tayo. So ito yung gawain ng isang mga binabaylan, no? O sabihin na natin light worker din tayo, no? Pero ang tawag natin sa sarili natin ay binabaylan. Lalong-lalo na sa bahay sa Tala o ang Sibulan Adlaw Tala na mga pawang celestial lights. Although sila ay mga diwata at sila yung ating pinarangalan doon. Dito sa Bulacan, ito yung Templong Anituhan. Pinaparangalan natin yung ating mga anito o yung mga ninuno kasama ng mga diwata at mga engkanto. Kasi napakahalaga na ating parangalan sila dahil sila yung laging tumutulong sa ating buhay, no? At in video ito, gusto ko lang magpasalamat kay Mamang Yoyoy, isang TikTok psychic, no? So talagang magaling na psychic po siya at nakikita ko kung saan saang vlog at podcast at na na-interview, even sa TV show, no? So congratulations, Mamang. At talagang nakakataba ng puso dahil kasi kinaibigan niyo ako at nagtitiwala din po kayo sa akin. So parang nakakahiya. But then, maraming salamat talaga sa lubos na pagtitiwala mo. At dahil dyan, di ba, yun nga, dahil kasi ikaw yung inspirasyon ng vlog na ito. Oh, yes, ng vlog, na, nagba-vlog nga pala ako, nakalimutan ko kung anong ginagawa ko, no? So, dahil nga doon, is ipapadala na natin sa inyo ang ilaw at ang haligi, no? So, kaninang umaga, maaga talaga ako nagising, mga 5 o'clock AM.
Just to bless this, kasi isusugo na natin siya papunta dyan sa inyo, sa Montalban. At ito yung naging topic din natin about sa liwanag. So, as I talk, itong babae, kung mapapansin ninyo, ewan ko kung nakikita maigi, ito yung babae, no, image na larawan o tao-tao. Pero sa baba niya may lalaki na itinataas niya yung babae. So, this is woman empowerment, parang sinasabi, no? Pero actually hindi. Ipinakikita dito na may tungkulin ang babae bilang isang nanay, bilang isang ilaw ng tahanan. Pag ikaw ba ay maglalagay ng ilaw, saan mo siya linalagay? Sa ilalim ba ng kama? Hindi. Nasa taas siya. The reason why the light is above us, para makita natin yung dinadaanan natin. They serve as a guide, no? They serve as a guide. So, kung if we are going to work with this tanikala, no? So, itong tanikala nito is magbibigay, tutulong sa atin upang magkaroon tayo ng clear vision, clarity of mind, and then at the same time, is yung psychic vision natin is magkakaroon ng improvement. And then at the same time, di ba, meron din siyang light of burden or parang magaan na buhay, ika nga, no, magaang pamumuhay. So makakasiguro din tayo if we work with this is magkakaroon din tayo ng prosperity at kasaganahan sa buhay. While siya naman, no, so nakikita natin kung may problema ka, ililift ka niya dahil kasi siya yung haligi at bibigyan ka ng security at sense of safetyness sa buhay. At actually, isinulat po natin siya sa papel, no? Meron ding prayer na nakalagay dito kung paano niyo po siya gagamitin. Ang Tanikala Spirit Connector na ang ilaw at haligi at ilaw, ika nga, no? So, sa ating buhay, kailangan natin talaga ng liwanag, magkaroon tayo ng clarity sa ating pag-iisip, at magkaroon din tayo ng sense of security na hindi tayo mapapahamak. Sa mga humihingi ng payo sa atin, di ba, lalo na sa gayuma, I think kailangan nyo ang liwanag. Dahil kasi yung liwanag ninyo, yung dating nagustuhan kayo, tapos biglang inayawan kayo, no? I think you need to develop more light.
Just like the light of the sun na very attractive, no? Very maliwanag nga, nagniningning, eh, yun dapat ang ating ma-invoke para sa ating buhay na gayahin na sa pamagitan ng liwanag is maakit natin yung taong mahal natin. Kadalasan kasi parang pinipilit na lang eh. Pinipilit na lang natin ang ating sarili, eh, pero ayaw na. So, I think you have to change the color of your light. Kasi ang liwanag, maraming kulay yan. Yan ang source. Kung nakikita lang natin puti, doon po kayo nagkakamali. Di ba? Alam naman natin kung ilagay natin sa prism o tatapatan natin ng crystal, o kaya mag-spray tayo ng hose, di ba? Magpo-produce siya ng iba't ibang color. Pero ang bawat tao kasi, merong kanya-kanyang kulay na naa-attract. Siguro yan ang pag-uusapan natin sa susunod. I think napag-usapan na rin yata natin, pero sa mga susunod na panahon ay ating pag-uusapan ano yung kulay ng ating liwanag. But for now, let us just pray for the light to rain on us, na siya ay magningning sa ating buhay tulad ng ating panalangin araw-araw pag nagsisindi tayo ng ano, no, na apoy na walang hanggan, liwanag mula sa kaitaasan, magningning ka sa aming buhay ngayon at magpakailanman. The reason why na kailangan magningning siya sa atin is para maging magaan ang ating pamumuhay, na magkaroon tayo ng gabay or guide sa ano man yung ano yung ating gagawin sa buhay, no? Actually, as a child, di ba, parang tinuruan tayo ng ating mga magulang at sinamahan tayo, ginabayan tayo para matuto na rin tayo maglakad, tumakbo, at kumilos mag-isa. Sa ngayon, ang daming mga challenges, ang daming mga pagsubok na binibigay ang mundo at mga pagkakataon ng ibang tao na hinahamon tayo sa ating buhay. Minsan hindi natin alam, hindi natin alam, pero hindi pwede tayong umurong sa labang ito dahil kasi ang buhay natin is always pasulong. Pwedeng huminto at tumigil panandalian, pero hindi pwedeng talagang itigil at umurong na lang. Huminto at umurong na lang sa buhay kasi the purpose or kumbaga yung goal or yung kalooban ng Diyos for us is to live, mabuhay. At ang buhay ay pasulong. Kasi yung edad ko nga eh, hindi naman siya magiging 18 years old pagdating May 10, kundi 47. So, we always move forward. Ganun din ang laban sa buhay. We move forward. Ang kailangan natin is magkaroon tayo ng clarity kung ano ang ating nilalakaran at kung saan tayo pupunta. So, ang pagkakaroon ng tanikala, ito ay maaaring makatulong na sa atin na lumakad ng pasulong. Kasi tayo bilang mga tao, kailangan natin may mapanghahawakan. At ang tanikala ngayon, ito yung ating mapanghahawakan na sila magbibigay ng inspirasyon, sila magbibigay ng mga payo sa atin, Yun nga lang, no? Yun nga lang, no? Kaya meron tayong papel, andito yung instruction kung paano tayo makikipag-communicate sa tanikala. Sinulat na po natin yun dito. Kaya sana kung sino man ang magiging tagapag-ingat ng tanikalang ito ng haligi at ilaw ay matamasa ninyo ang basbas at pagpapala ng Panginoong Maykapal. So hanggang sa susunod muli, itong Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam.